Uh, good morning. Uh, ito. Gumagawa tayo ngayon ng porma. Yan o. Alis dyan, alis dyan. Yan o. Porma ng pundasyon. Inunahan ko na dyan sa may ano. Yan o. Napabili ako ngayon ng tabla dahil uh, medyo maiksi yung ginawa kong una. Oh.
Papa.
Ninipis-nipisan ko pat. Uh, medyo magastos sa simento. Yan o. Porma pa lang yan sa ilalim. Pundasyon. Yan o. Yan guys, dadalhin ko yan doon sa kabila oh. Puporma natin.
Papa, tapon na po ito. Papa.
Mm.
Tapon ini.
Mm.
Hain.
Okay, so binuhusan ko na oh. Yan yung uh, pundasyon. Tinaasan ko lang dito kasi ano, bumababa yung buhangin dito, yung lupa. Malapit sa dagat. Kaya tinaasan ko. Oh. Pintuan to dito oh.